Hulog mo nga ito doon, magano
Diyan, hila mo nga doon, Day. Ihulog mo. Palisin mo muna yung bata mo, Diyos, kung mapatay-patay na Ate Grace, kung mabiktima natin yan. Magiging suspect pa tayong tatlo.
Sabi si Jen lang naman nagpapunta yan dito eh.
<laughs>
Ay, mukha mong malaki.
Igano mo dito, dong. Ay, dong, maglabas ka ng two forty na jersey pang patas doon.
Ares!
Cyrus, huwag ka muna dyan.
Lumayas ka dyan!
Dudong, dudong, mabagsak yung nasa ibabaw, dong, mabagsakan si Dayan. Huy, shh, mabagsakan si Dayan, dong, sa ibabaw.
Ano to?
Mm-mm.
Tuwang-tuwa yan pag nabagsakan na kami.
Tignan mo.
Tama na lang kita.
Ilabas mo tong two forty. Walang laman yung two forty jersey mo doon.
Ha?
Ilabas mo yan, walang patas doon.
Grabe, nakakasopokit ang init dito.
Ay puta.
Hayaan mo muna doon kasi ilipat mo yan dito. Shh, ilipat mo yan dito.
Anong design ba to?
Yun yung tig twenty, two forty.
Marami akong two forty na dun eh. Hindi lang ako napagpatas eh.
Kaya pala walang laman. Ay, di, ilagay mo na dyan.
Dito na muna to.
Ay, dito mabungad. Ikaw pa rin mahirapan dyan. Lapit nang darating.
Marami akong two forty doon. Hindi lang makapagpatas dahil impake nga ni ano.
Oh. Ilagay mo muna to dito sa baba para di ka mahirapan sa pagdaan.
Ano to?
Ganyan. Basang-basa ng damit ko. Pati bra ko, puta. Wala naman bra dito biligya.
Yan ang Chinese.
<laughs> Ay, ang hirap kumita pala ng pera dito, guys. Ayan po, guys. So, yung siksikutan ko, guys, huwag mo palaliman. Itong palaliman mo yung hindi mo importante sa buhay ko. Yung mga lumang stock dong. Ayan, pailaliman mo na dong, oh.
Ha?
Lumang stock yan, oh. Ayan, oh.
Ito?
Oo.
Diyan nilalagay nila yun eh. Kasi nakahalo daw eh.
Ay. Sige, lagay mo yung ibang jersey dito. Yung mga shirt na panglalaki.
Ito?
Oh, ilipat mo dito kasi yung kukunin natin yung mga mahalagang bagay na impake natin. Bahala kayo kung maghirap din magkuha pag magkuha ka ng jersey. Hindi nga eh.
Marami ako ano, two packet. Yung packet to sa likod niya.
Basta yung three hundred nating Y M C M printed, nalaliman pala yan. Asa yung plain ko, huwag mo palaliman daw. Dito mo ilagay.
Yung.
Yung, yung akin, oh, dito mo ilagay.
Ito.
Isang plastic na lang yan. In-order ko yan. Puto na yan. Sorry po.
Ito, Jen.
Oh, ano yan? Tingnan mo, itong twenty-five.
Ito.
Oh. Itong twenty-five yan, akin yan. Kasali yan sa impake.
Wala ka, dito ka na.
Dito mo na.
Gusto mo dito eh.
Ayusin mo sa pagkamada kasi babagsak naman yan. Dito mo na lang lahat yan dito. Dito daw.
Buhay.